Oy guys, may big news sa DepEd. Di nyo talaga aakalain kung sino ang bagong secretary.
It turns out it's harder than I thought. So, because we have to absolutely get it right. So I'm giving myself more time. And that is why, and I've gone through so many CVs, marami tayong magagaling. We have to choose somebody who has an understanding of what is important in terms of being an educator. But then we also have to find, the same person also has to have those qualities that they can galvanize this very, very large bureaucracy, which is the DepEd.
May malaking lihim sa likod nito. Abangan hanggang dulo ang tunay na dahilan. Usapang politika, surprise appointments, at ang future ng education sa Pinas, lahat yan dito sa video na to. Panoorin hanggang dulo kasi may plot twist sa ending na siguradong magugulat kayo. Guys, grabe ang nangyari. Si President Bongbong Marcos, bigla na lang nag-announce ng bagong DepEd Secretary. Sino kaya to? Walang iba kundi si Senator Sonny Angara.
Makapagpili siya ng nababagay at napupusuan niya para sa posisyon. Open naman ho tayo kung sakaling pinagkatiwalaan.
Pero bakit siya? At bakit ngayon? Strategy ba to o desperadong move? Rewind muna tayo. Alam niyo ba na few weeks ago lang, nag-resign si VP Sara Duterte as DepEd Secretary?
Earlier today, June 19, 2024, I sought an audience with the President and tendered my resignation as the Secretary of Education effective July 19, 2024.
Bakit kaya? Ngayon naman, ready na raw si Senator Angara para sa bagong posisyon. Pero ano ba talaga ang nangyayari sa likod ng mga pader ng Malacanang? Simula na kaya to ng malaking pagbabago sa politika? Di basta-basta senator si Angara ha. May track record siya sa education reforms. Kaya lang, yun lang ba talaga ang dahilan kung bakit siya ang napili? Habang sinisiyasat natin to, lumalalim ang mystery. Parang chess game lang tong appointment na to, may mas malaking plano. Anong mga secret alliances kaya ang nabubuo sa likod ng mga ito? Pero ito ang pinaka-interesting part. Si Angara, todo sa unity at collaboration. Pero ramdam mo may tension sa hangin. Pag pinagsama-sama mo lahat ng clues, may lumilitaw na mas malaking picture. Usapang power struggle, hidden agenda, at kung ano pa ang plano para sa Pilipinas. Kung tingin mo alam mo na lahat, bigla na lang may pasabog. May shocking revelation na pwedeng magbago ng lahat. Ano kaya yon? At paano nito maaapektuhan ang future ng education sa Pilipinas? Baka nasa harap lang natin ang sagot. Pero para maintindihan, kailangan mong panoorin ulit ang video mula sa simula. Kasi dito sa mundo ng politika sa Pinas, walang exactly kung ano ang itsura. Abangan ang susunod na kabanata sa drama ng DepEd.